Yun. Mabilisan lang to dyan, ha? At tayo eh nagmamadali. Magandang hapon po, si Ka Tunying po ito. Ako eh nakikigamit lang ng <laughs> opisina. Mabilisan lang. Sana, saan man po kayo naroroon, eh, sana po ipagtiyagaan nyo ang mabilisan. Hindi po mabagal ngayon. Mabilis ang kwentuhan natin dito sa ating Uncut Tunying. Kahuntahan ba ang hanap nyo sa araw-araw? Aba, nandito lang ako. Mga current happenings, i-update kita dyan. Samahan niyo ako sa ating daily live stream, mapakapihan, kainan at sa biglaang yayaan, sagot ko na ang kwentuhan. Dito lang yan sa
Pinakamabagal at pinaka-boring na
programa sa balat ng social media, Uncut Tunying. Meron lang ako itatanong sa inyo, mabilisan tanong lang to ha. Malapit na po kasi yung SONA ni Pangulong BBM, Pangulong Bongbong Marcos. Eh kayo po ba, kung kayo po ba ang tatanungin, ano pong lengguwahe ang kanyang dapat na gamitin? Of course, kaya po ganun ang tanong natin sapagkat nung inauguration niya, eh halos sinangkapan lang niya ng ilang pirasong wikang Filipino ang kanyang talumpati. Bagamat marami sa atin ang natuwa, dahil parang una, parang wala siyang binabasa, bagamat sa totoo, eh meron po siyang teleprompter. Huwag na kayo makipagtalo sa akin, alam ko na yun. Tapos pangalawa, ay marami daw pong mga Pilipino ang hindi naman talaga masyadong nakaunawa dun sa talumpati niya. Hindi para maliitin ang kakayanan sa Ingles ng mga Pilipino, kundi mas gusto daw po ng iba sana na sa wikang Filipino niya ginawa ang talumpating yon. Pero tapos na po yon. Marami pong napahanga sa kanyang talumpati, galing sa puso, maikli, malaman, moving forward ang tema. Pero sa darating po na 25, ano, sa 25 po ng buwang ito, ay meron pong SONA ang Pangulong Bongbong Marcos. Ito po actually ang kanyang kauna-unahang SONA, ano, kauna-unahan po mga kaibigan, ho. Ayun eh, kauna-unahan po. Oh, kaya. Dali lang, papakita ko lang sa kauna-unahan na to. <clears throat> Naku, wala yung misis ko, wala akong mapapakisuyuan, no. Wala na naman. <laughs> <laughs> Nawawala na naman. Lumitaw na naman yung kaingotan ko dito sa social media. RJ, nawala. <laughs> Ayaw, meron. Well, anyway, ang ating pinag-uusapan, kung kayo po ba ang tatanungin, anong lingwahe ang dapat na gamitin ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 25, ang kanyang kauna-unahang SONA? May mga naghihikayat po sa Pangulo na baka naman pwede bigkasin niya sa wikang Filipino ang kanyang SONA. But of course, meron din po nagsasabi na kami, Pilipino kami, pero mas hirap kaming maintindihan ng Tagalog kesa sa English. Kaya English na lang. Meron namang nagsasabi na ang audience ay Filipino sa kadayuhan din, kaya dapat ay English ang gamitin ng Pangulong Bongbong Marcos. Ano? Eh, hintayin natin, ano nga ba ang gagamitin ni Pangulong Bongbong Marcos? Kasi pagka po, well, sanay naman po tayo sa Taglish bilang mga Pilipino. Ewan ko ba, ba't ba nauso yung Taglish, ano? Tagalog na, English pa. Sandali lang, sasara ko lang yung pinto. Ah. Sandali lang. Yun. Okay naman po sana yung Taglish. <laughs> Pasensya na, bigla akong umalis. <laughs> Okay lang naman po sana yung Taglish. Ito, magpapatulong lang ako dito. Wala kasi misis ko din. Jay, meron akong gustong ipakita. Ayan, dito sa download. Ayan, no? Ngayon, pag pindot ko nito, hindi, ayun na, pwede ko na sana ipakita yan. Nawala na yung main ko, pero ongoing naman yung broadcast ko.
Hmm, opo.
Tulungan mo nga ako. Nawala eh. Oh, ayan na. Meron na po akong katulong dito. Si RJ po yan. Oh. Lahat ng aking na-minimize doon, wala na. Hindi ko na makita.
Ah, nawawala po.
Oo. Hindi ko alam ano nangyari eh. Nanakawan yata tayo eh. <laughs> Pasensya na kayo ha. Opisina po ng misis ko to eh. Pinakikialaman ko lang.
Okey.
No? Hindi ko siya Oo.
Nawawala siya, eh.
Hindi ko siya maintindihan eh. Lahat nawala.
Yes nga po. Oo.
Ano?
Mawawala siya.
Ayan. Doon sa mga nanonood po sa atin, di ba? Well, ako wala akong problema sa English. Wala akong problema sa English kung doon siya komportable eh. Pero pagka inobserbahan niyo po yung inaugural speech ni Pangulong Bongbong Marcos, ako nandun ako kasi sa site. Practically, sa buong speech, ayun, no? Nung nagtatalumpati si Pangulong Bongbong Marcos, maliban nung binanatan niya ng maikli yung tungkol sa pagkakaisa, yung tungkol sa ang pangarap nyo ay pangarap ko. O, di ba? Ang pangarap nyo ay pangarap ko. Nawala daw lahat na Jay. Anong nangyari doon, no?
Hinihigop ni Mac yung ano.
No?
Lahat po ng binuksan niyo, wala sir.
Andito siya lahat eh. Andito sa ilalim eh. Ay.
Wala nga po, hindi natin.
Ayun, no? Oh. Halimbawa, ito. Labas ko lang ito ah.
Sige po.
Oh. Ayun, no? Nawawala eh. Nagbubukas yung ibang
Sa ibang tab.
tab.
Tapos hindi siya makita po dun sa pinaka
Ayan.
StreamYard.
Nagandahan ako sa sinasabi ko eh. <laughs> Pasensya na kayo ha, at mabilisan lang. Ha? Nawala po ba ako? Ha?
Ay, baka malala.
Kaya, subukan mo nga ulit. Wala eh. Wala, walang laman eh.
Dapat nakalitaw eh.
Ano, walang laman eh. Oh.
Wala siya, hindi siya lumilitaw.
Oo. Ipapakita sana ako sa inyo mga video, mga pictures. Kaya lang biglang ayaw nang gumana eh. Mag-uusap tayo uli mamaya. Huwag kayong mamayang gabi. Kaya mamayang gabi magkikita uli tayo. Kailangan ko nang umalis. Pero yun lang naman ang tanong ko sa inyo mga kababayan. Kung kayo po ba ang tatanungin, sana makarating sa Malacanang, ha? English o wikang Filipino? Alam natin si Pangulong Bongbong Marcos minsan nag-stammer pa pagka Filipino eh. Pero pagka English, meron siyang command ng lingwahe eh, no? Eh, but of course, kung ikaw ay presidente, hindi lang naman sarili mo ang intindi mo, kundi yung makikinig sa'yo. Ano po, mga kababayan?
Hindi, tulad nito, may nag-message sa atin dito. Si Ferdinand Duterte, bakit concern natin na English? Dapat, kasi para maintindihan ng ibang bansa, sino ba ang pinagsisilbihan ni PBBM, mga foreigner? Wikang Pilipino ang dapat gamitin ni PBBM para mas lubos siyang maintindihan ng taong bayan, sabi ni Ferdinand Duterte. Actually po, tingin ko hindi po ganun ang rason kung ba't siya nag-English nung inaugural speech niya. Ano? Ito ang pagkakaunawa ko dahil he put emphasis on the importance of English as medium of instruction. Tapos na meron, yun ay isa sa mga katangian ng mga Pilipino na nawala. Hindi po ba? Tingin ko, gusto niyang ipakita na ang mga Pilipino ay magaling magaling sa English. Eh pagka nagpunta kayo sa mga lugar, halimbawa sa Cebu, pag narinig niyo ang mga Cebuanong mag-English, aba, hahanga kayo. O, maaaring pagka may konting sabit pag nagtagalog, pero pagka nag-English, naalala ko tuloy si dating Congressman na Raul Del Mar, saka si Congressman Tony Cuenco, na pawang na kapwa magaling sa pananalumpati. Pag narinig yung mag-English, nako, anong panama ng mga dayuhan sa kanila. Tingin ko hindi po dahil ang kaharap niya ay mga dayuhan, kailangan siyang mag-English. Halimbawa, nung inaugural speech, meron siyang mga bisita na mula sa diplomatic corps. Ano? Ang tingin ko, hindi po ganun ang layunin niya. Meron siyang mensahe na gustong iparating sa atin. Pag English, English. Pag Tagalog, Tagalog. Parang ganun eh, no? Ewan ko lang, baka naman nagkakamali ako. Ano? Hindi po ganun. Kaya ngayon, kaya natin ito pinag-uusapan kasi meron na pong nananawagan sa Pangulong Bongbong Marcos na sa kanyang unang-unang State of the Nation Address ay magtalumpati siya sa wikang Pilipino. At kayo po ang aking tinatanong, baka gusto ring malaman ng Malacanang ang pulso ninyo. Kasi pagka ang mga kababayan natin, halimbawa, mga nagtitinda ng buko dyan sa labas, o kaya ay nagkakarinderya, o kaya ay ordinaryo manggagawa, marunong mag-English siya, kausapin mo na English ha. Kakausapin ka ng English, magugulat ka. Sabi nga ng mga nakakausap kong dayuhan, eh, ang mga Pilipino kahit basurero, nag-i-English pag kinausap mo ng English. Eh. Ganon katindi ang mga Pilipino. Never mind the grammar. Minsan sumasabi tayo sa grammar eh. Hindi po ba? At natural lang yun. Hindi naman natin lingwahe yan eh. Hindi po ba? Pero, ang punto nga po dun sa pinag-uusapan natin, pagka ba nag-English si Pangulong Bongbong Marcos, hindi ba natin siya maintindihan? O kapag ka ba naman nag-Pilipino siya, mas magugustuhan ba natin ang kanyang talumpati? I need you. Ayan. Ayan. Kayo po ang tulungan po natin ang Malacanang sa pagdidesisyon ngayon. Kasi, yan, anong petsa ngayon? 18.
Isang linggo na lang. Isang linggo na lang, SONA na ng Pangulong Bongbong Marcos. And I think the President listens. He listens to us. Ano? Pagka narinig niya na gusto natin sa wikang Pilipino niya bigkasin, sabihin natin, wikang Pilipino, ang karamihan sa kanyang talumpati, baka pagbigyan niya tayo. Pag sinabi niyo, magkahalong Tagalog-English, okay din. Baka pakinggan niya rin tayo. At yun naman sinasabi ng iba, paano na yung mga dayuhan kung magtagalog siya? Eh, hayaan niyo silang mag-adjust. <laughs> Hayaan niyo mag-adjust. Kaya nga sa ibang bansa, sa Japan nga eh, o sa United Nations eh, pag may nagsalita na dayuhan, halimbawa Chinese o German o kaya naman ay Japanese, meron silang translator, meron silang headset na gano'n, di ba? Tinatranslate naman yung talumpati ng kung sino man yung nagtatalumpati. So, gano'n lang. Yun lang ang punto natin, mga kaibigan. Well, anyway, meron pa sana akong di-discuss eh. Meron kasing, alam niyo na, binigyan si Pangulong Rodrigo Duterte ng regalo. Naalala niyo yung si Cristel Chu na sabi niya, bigyan natin ng regalo si Pangulong Duterte, retirement gift. Ibinigay na po yung relo. Nabasa ko, napanood ko kanina yung video. Eh, mangiyak-ngiyak si Pangulong Duterte. Mr. President, thank you very much for your service. At siya naman ay hindi magkanda ugaga sa kapapasalamat sa mga tao. Ang sabi nga niya, ano ginawa ko? Ano ba ginawa ko? Baka naman uso lang to, trend. Hindi. Sabi ng mga nakapaligid sa kanya na nagbigay sa kanya ng regalo, ito'y pagtanaw ng utang na loob ng mga Pilipino for what you have done for the past 6 years sa bansang ito. Yun po yun. Kaya sayang eh. Sayang, di namin maipakita yung video. May mga problema tong technical ito po. Maraming salamat po sa inyo ha. Thank you. Ay, sorry, hindi pala Crisel. Krizette. <laughs> Sorry, Jocelyn. <laughs> Sorry na. Patawarin niyo na ako. Okay, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless. Bye. Happy weekend. Pupunta na ako sa DZRH. Mahuhuli kasi ako. Sayang eh. Nais ko kasi video eh. Biglang nagloko eh. Ay, nako. Mahina si Tunying. Wala kasi misis ko eh. May karamdaman. Kaya walang tumutulong sa akin eh. Iba talaga pagka may misis ka, masasandalan mo talaga. Love you, mami. Yee! Mwah!
Bayan kang magiliw sa amin, kailan pa may hindi magdidilim.
Busilak ang dilaw, puti, pula, bughaw, dama sa iyong tatlong bituin at araw.
Sa dami ng iyong pinagdaanan, iba't ibang sigwa ang naranasan.
Kapit lang sa Diyos na may pagtitiwala, pinagtagumpayan ng mapayapa.
Magkaisang tinig sa panalangin pagpalain ang pinakamamahal na lupang hinirang natin.
Watawat mo'y itataas, itatanyag, itatanghal ang awit sa ating bayang minamahal.
Tunay ang pagmamahal sa'yo.
Buhay ay langit sa piling mo.
Duyan ng magiting ang pumipintig, lulan ng walang hanggang pag-ibig. Magkaisang tinig sa panalangin pagpalain ang pinakamamahal na lupang hinirang natin.
Watawat mo'y itataas,
Itatanyag, itatanghal
ang awit sa ating bayan minamahal.
Lungkot tanging pagsinta,
Sa dibdib mo'y buhay, walang kasing alab ng puso, binibigyang pugay, binibigyang pugay. Magkaisang tinig sa panalangin pagpalain ang
Pagmamahal na lupang hinirang natin. Watawat mo'y itataas, itatanyag, itatanghal. Ang awit sa ating bayan, minamahal. Ang awit sa bayan, minamahal. Watawat mo'y itataas, itatanyag, itatanghal. Ang awit sa ating bayan, minamahal. Bayan ka nagiliw, bayan ka nagiliw sa amin.